Ang pera ay hindi basta-basta napupulot. Kaya huwag isipin kung nagdadamot. Dahil sa buhay ngayon kailangan maging kuripot. Kung di ka aabutin ng sahod ay lagot. Pahalaga ng bawat sentimong pinagkakakitaan. Kung ito man ay galing sa abroad na kamag-anakan o galing sa magulang na pinaghirapan, pawis at pagod ang pinaglaanan. Madaling gumastos kung hindi mo pinaghirapan. Madaling magsalita kung hindi mo pinagsumikapan. Ang kalagayan na kinalalagyan ay bunga ng lahat ng kasipagan. Huwag isipin na ito ay isang kayabangan. Bagkus gawin inspirasyon sa lahat ng pinagdadaanan. Mahirap man ang kabuhayan, hindi binibitawan ang pangarap para masubukan. Marami mang pagsubok ang dumating at saan sulok man ng mundo makarating, magpatuloy sa pagiging magiting. Kahit walang naniniwala ay pagbubutihin. Ang pera ay bagay na gusto ng lahat ng tao. Pwede ka maging masama sa sobrang paggamit nito. Pwede maging mabuti kung nanaisin mo. Basta sundin ang kalooban ng puso para hindi maligaw sa mga pinapangarap mo. At para maabot ang mga tagumpay mo, isipin lang palagi ang inspirasyon mo at kung bakit ka lumalaban sa hamon ng buhay mo. Tara, kain na na malala! <laughs>